Diyos Ama ni Hesukristo, kami ay liwanagan mo at tutugon kami sa iyo. Isang mapagpalang araw po muli sa inyo mga kapatid. Tayo po ngayon ay nasa ikadalawamput walong linggo sa karaniwang panahon. Muli po ating pakignilayan at pakinggan ang mga pagbasa sa linggong ito. Unang pagbasa.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Sa bundok ng Sion, aanyayahan ng Panginoon ang lahat ng bansa. Gagawa siya ng isang piging para sa lahat na ang handa'y masasarap na pagkain at inumin. Sa bundok ding ito'y papawiin niya ang kalungkutang naghahari sa lahat ng bansa. Lubusan na niyang papawiin ang kamatayan. Papahirin ng Panginoon ang luha ng lahat. Aalisin niya sa kahihiyan ang kanyang bayan. Kung magkagayon, sasabihin ng lahat, Siya ang ating Diyos na ating pinagtitiwalaan, ang inaasahan nating magliligtas sa atin. Magalak tayo at ipagdiwang ang kanyang pagliligtas. Iingatan ng Diyos ang bundok na ito. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Lagi akong mananahan sa bahay ng Poong Mahal. Panginoo'y aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan, at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Lagi akong mananahan sa bahay ng Poong Mahal. At sang-ayon sa pangako na kanyang binitiwan, sa matuwid na landasi doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo ang gabay ko at sanggalang. Lagi akong mananahan sa bahay ng Poong Mahal. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan, at pati na ang kalis ko ay iyong pinaapaw.
Lagi akong mananahan sa bahay ng Poong Mahal. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan sa sa akin tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan.
Ikalawang pagbasa.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga kapatid, naranasan ko ang maghikahos. Naranasan ko rin ang managana. Natutuhan ko nang harapin ang anumang katayuan, ang mabusog o magutom, ang kasaganaan o kasalatan. Ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Gayunman, ikinagagalak ko ang ginawa ninyong pagtulong sa akin. At buhat sa kayamanan ng Diyos na hindi mauubos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Purihin ang ating Diyos at Ama magpakailanman. Amen. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Aleluya, Aleluya. Diyos Ama ni Hesukristo, kami ay liwanagan mo at tutugon kami sa iyo. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Muling nagsalita sa kanila si Jesus sa pamamagitan ng talinghaga. Sinabi niya,
Ang kaharian ng langit ay katulad ng isang haring nagdaos ng isang handaan para sa kasal ng kanyang anak na lalaki. Isinugo niya ang kanyang mga lingkod upang tawagin ang mga inanyayahan, ngunit ayaw nilang dumalo. Muli siyang nagsugo ng ibang mga lingkod at kanyang pinagbilinan ng ganito: Sabihin ninyo sa mga inanyayahan na nakahanda na ang mga pagkain, kinatay na ang aking mga baka at mga pinatabang guya, at handa na ang lahat. Halina kayo. Ngunit hindi ito pinansin ng mga inanyayahan. Sa halip, pumunta sila sa kani-kanilang lakad. May nagpunta sa kanyang bukid at mayroon namang nag-asikaso ng kanyang negosyo. Sinunggaban naman ng iba ang mga lingkod. Hinamak at pinatay.
Galit na galit ang hari, kaya't pinapunta niya ang kanyang mga kawal upang puksain ang mga mamamatay taong iyon at sunugin ang kanilang lungsod. Pagkatapos, sinabi niya sa kanyang mga lingkod, nakahanda na ang mga pagkain, ngunit hindi karapat-dapat ang mga inanyayahan. Pumunta kayo sa mga pangunahing lansangan at inyong anyayahan sa kasalan ang lahat ng makita ninyo. Pumunta nga sa mga lansangan ang mga lingkod at isinama nila ang lahat ng kanilang natagpuan, masasama't mabubuti, at napuno ng mga panauhin ang bulwagang pangkasalan.
Mabuting Balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa ating pagninilay sa linggong ito, sa ating Ebanghelyo makikita natin ang pagkumpara ni Jesus sa kaharian ng Diyos gamit ang isang malaking piging ng kasalan. Bilang tao at bilang Pilipino, mayroon tayong kultura na naghahanda ng isang malaking piging dahil may magandang nangyayari sa ating tao at nais natin ipagdiwang ito. Nagluluto tayo ng mga masarap na pagkain, naghahanda ng mga inumin at nagsasama-sama sa isang mesa. Kung minsan malaki, bilang kapamilya, kapuso, kapatid at kabarkada at kasama. Kapag may isang espesyal na okasyon katulad ng Pasko, anibersaryo at kaarawan, ganun din ang ginagawa natin. At siyempre, hindi mawawala ang pakikipag-usapan, pakikipagkwentuhan, at pakikipagkalokohan. Kaya makikita natin sa kanyang klaseng piging ang kasiyahan ng mga taong nagtitipon-tipon. Ganon din kapanapanabik ang taong gustong makapasok sa langit. Kaya nga inaanyayahan tayo ng Diyos sa kanyang piging para siya yung haring mayroong malaking piging dahil sa kasalan ng anak. Pero may mga taong tumatanggi sa kanyang imbitasyon dahil tingin nila pagsasayang lang ng oras. Sa ating buhay, ang piging ng Diyos ay ang sakramento ng banal na Eukaristiya. Tayo'y kanyang inaanyayahan makibahagi sa pagdiriwang ng kanyang pag-ibig na ipinakita ng kanyang anak na namatay sa krus at muling nabuhay.
Kaya ang bawat linggo at banal na araw ay mahalaga para sa atin ay dumulog hindi lang basta-basta, kundi upang maranasan natin ang kanyang presensya sa ating piling. At kapag tayo nagsisimba, dapat mayroon tayong maayos disposisyon sa lahat at sa loob ng ating mga puso. Sa handaan ng hari, may isang lalaking hindi nakasuot ng pangkasalan, kaya't siya'y pinagapos at pinalayas palabas ng isang lugar, kung saan may pagnanais ng mga ngipin. Mahalaga ang ating kasuotan at porma sa loob ng simbahan, at mas mahalaga din ang ating saloobin at intensyon kapag hinaharap natin ang Diyos. Ang Eukaristiya ay ang unang sakramento ng pagiging Diyos sa kaharian ng langit. Kaya sa ating paglalakbay sa daang ito, naway maging makabuluhan ang bawat nagpagsisimba natin, hindi lang sa mga debosyon o at ritual ng ating pananampalataya, kundi pati rin sa ating pagiging mabuting kapwa sa isa't isa. Huwag nating tanggihan ang anyaya ng Panginoong Diyos. Muli po, maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood po ng ating video. Nawa po ito ay makatulong sa ating pang-araw-araw na pananampalataya at maging gabay natin sa buhay patungo sa kaharian ng Diyos.
Pakiusap po, pakishare po, at kung hindi pa po kayo nakasubscribe po sa ating channel, pakisubscribe na rin po at pakishare sa, sa ating mga kapatid, lalo't higit sa mga hindi nakakasimba.
Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Diyos. Amen.